Hello guys, good morning sa lahat. For today's my vlog, ito, try natin lutuin kung masarap ba ito. Binigay ni Popo sa akin kagabi. Lagyan ko daw itlog. See you! Ayan guys, nagpakulo na ako ng mainit na tubig. Konti lang. Kasi konti lang siya para ma malasa. May kasamang itlog, my favorite. Hintayin natin makul kumulo yung tubig. Hello guys, ilagay na natin ang ating noodles. Kasi kumulo na yung kumulo na ang ating tubig. Ayan, lagay natin dito. Takpan muna natin. Ay guys, kumulo na ang ating Maggi. Malambot na to. Ayan. Sabi ni Popo, pakuluan lang daw to ng mga three to five minutes. Ayan. Ay guys, lagyan natin siya ng konting Knorr kasi wala siya seasoning, no? Ayan, konti lang. At ito ang ating breakfast. Lagay na natin ang ating egg. Ayan guys, nilagay ko na ang egg. Gusto ko sa egg yung buo siya. Ayoko yung ma mabiyak yung yellow. Yan lang. Ayan.
Ayan guys, ito na ang ating noodles na binigay ni Popo. Ayan, let's eat na.